May natuklasan kami. Nilagay namin sa baso ang sauce. Hello, hello. Good evening dito sa bansang Kuwait. Kamusta, kamusta ang lahat-lahat? Ngayon ay nagluluto ako ng veggie balls. Dahil nung nakaraang araw pa kami nag-craves ng kumain ng, gusto namin kumain ng veggie balls. Oh, diba? Pakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi kong veggie balls. Ito yung sinasabi ko sa inyo na lulutuin ko ang veggie balls. Dahil na craves kami. At ngayon, dahil wala dito sa bansang Kuwait, wala kasing fishball. Kaya maparaan tayo, naghanap tayo sa ating mga sources or sa YouTube kung paano gawin ito. Kaya ito ay ginawa na namin. Ayan. At ito siya. Ayan. Oh. Diba? Mas brown, mas maganda. Ayan, oh. Kasi nga, ano, crunchy. At yan naman ay ang kanyang sauce. Ayan lang. At ito yung aking takalan. O, diba? Dapat isang ganito siya, oh.
At yung kanyang takalan ay dapat siyang i-dip sa mainit na mantika para paglagay ay hindi mahirapan. Ayan. Ganyan o lang siya. Tapos, kuha. Ayan. At dapat ay low fire lang siya para hindi siya madaling masunog. Ayan. Ayan na diba? Siguro mas ano to, masarapan ang mga bata nito pag ginawa sa bahay. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko. Ayan siya, oh. Masarap siguro itong lutuin sa bahay. Lalo na para sa mga bata kasi kailangan mong hiwa-hiwain yung gulay na maliliit. Ito na siya. At ito na yung ating naluto. Ito yung ating panglulutuin. Na, diba? May pang-dinner na tayo. Ito yung dinner namin eh. Ngayon ay lilipat natin siya dito sa Pyrex. Ayan na siya. O, diba? Marami na. Atin ang i-mekos-mekos.
At ito na siya. Ayan o. Oh. Dapat ganito siya ka brown brown. Para crunchy. Ngayon ay ididip mo natin to. Tapos, kuha tayo dito. Para mamaya, sana matapos ko na to bago dumating yung aming tagaluto para pagbaba niya ay kakain na lang kami. Dahil siya ang nag-prepare nito habang naglilinis ako ng kwarto ng aking amo. Ngayon, dahil umalis yung amo niya, ako ang magluluto at siya naman ang maglilinis sa kanyang kwarto. O, diba?
Ya. Steady na gyud.
Oh, ayun na, dumating na siya. Tapos. Pero kunti lang. Ito na yung ating natapos. Ano? At ito na siya. Charan! Dami-dami. Konti na lang naman. Ito na lang natira.
Sigurado pag pinakain mo to sa bata, hindi niya alam na gulay ito ba? Lalo na. Di ba?
Oo.
At ito naman yung kanyang sauce. Ngayon, pinapainit na dahil kaunti na lang yung aming or yung aking piprituhin at matatapos na din ako. At last na to. Idikit natin para hindi tayo mahirapan. Ito na, kakain na kami ng veggie balls. Ito siya. At ito yung kanyang sauce. Charan! At mayroon akong stick dito. Igaganunin. At masarap yung sauce niya kasi maanghang-anghang. May natuklasan kami. Nilagay namin sa baso ang sauce. Tapos, ito.
Bangko mo?
Tapos, i-dip dito.
Saan ka kumuha ng tusok? Eh, ano, ganito.
Ha? May baso, oh.
Stick. Ay.
Ilipat mo sa baso kay mas maganda.
Oo, oh, may maano siya.
Yan.
Hawak-hawakan mo lang yung baso.
Hindi ko akala.
Tapos, kuha ka ng stick doon.
Yung stick.
Masarap siya. Parang nasa ano ka lang. Nasa kalye.
Street food. <laughs>
Parang street food lang siya.
Ininginit pa.
Maanghang.